Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Ang ihahandog po namin sa inyo ngayon or ibabahagi sa araw na ito ay patungkol po sa aming mga alagang baboy. Mga updates po, pati sa mga alaga namin mga hayop. Dahil po ang aming mga biik noon ay ngayon ay 1 month and 12 days na. At pati na nga rin po ang aming mga sisiw na pato, ngayon po sila ay 2 weeks old na. At pati na rin po ang mga baby ng aming rabbit ay 12 days old na.
Sa mga oras na ito, sila po kasi ay nagpapahinga dahil katatapos lang po ng kanilang agahan. Ganyan naman po kasi talaga ang ating mga biik. Pagkatapos kumain ay magpapahinga, matutulog para sa ganda ng kanilang paglaki or pagtubo.
No, Nike.
At habang natutulog po sila dyan, akin naman pong ipapakita ang kanilang nanay. Ang kanilang nanay po ay na-AI na. At ngayon po ay natapos na po ang kanyang first counter, ang kanyang 21 days. Sana po ay maging tuloy-tuloy ang kanyang pagbubuntis. Dahil po meron pa pong second counter. Ngayon po ay nagbibilang na kami para sa second counter. Kung matapos po iyon, ay talagang masisigurado na po natin na mabubuntis na po ang inahing baboy namin. Grabe po ang kanyang paghingi ng pagkain ngayon. Napalakas niyang kumain po ngayon. Sana po talaga ay marami po ulit siyang maibigay sa amin na mga biik. Sana biyayaan po ulit kami ng Diyos na ganun pa rin o mas humigit pa nawa ang kanyang ibigay sa amin. Kung matapos po namin ang second counter ng kanyang pagbubuntis, ay ipapakita ko po ulit or ibabahagi po namin muli sa inyo para po ma-update po kayo. At ngayon pong umaga din na to, may natanggap na naman kami bagong biyaya dahil ang amin pong mga manok ay nangingitlog na. Yung isa po namin ay naglilimlim na, yung isa rin ngayon ay mangingitlog na. Salamat po Lord sa lahat ng mga biyayang binibigay mo sa amin.
At ayan, nagising na po ang mga biik. Maya-maya konti ay paliliguan ko na sila. Kasi papasikatin ko lang po ang araw para hindi po magkaroon ng komplikasyon sa panahon dahil po dito sa amin, aaraw uulan. Hindi pa rin po stable ang panahon. Makikita nyo po, ayan na yung mga biik namin noon na 11 na piraso. Ang isa po ay nabawas at yung isa po ay nalitsyon namin nung New Year. Kaya sila po ay 9 piraso na lang. Makikita nyo po dito na pinaghiwalay po namin yung iba. Nilagay namin yung tatlo dun sa kabilang kulungan. Kasi po ay yung tatlo po na yun ay maliliit sila para hindi po sila maagawan nitong mga malalaki. Ito po yung tatlong hiniwalay po namin. Tignan nyo po ang kanilang mga katawan, okay na rin. Pero kung sinama po namin sila dun sa maraming malalaki, baka hindi po nila na-achieve yung ganyang katawan. Sobrang nakakatuwa po sa pakiramdam kasi nung pinaanak namin sila, maliliit sila at nagkaroon pa ng mga challenges. Pero nakasurvive po kami sa tulong ng Panginoon Diyos. At lumaki na po sila ng ganito. Nakakatuwa po talaga dahil 1 month and 12 days sila na ganito na ang mga katawan nila. Salamat, salamat po talaga sa Diyos at malusog na ang aming mga biik. At ngayon po muli, kami po ay hihiling sa inyo na pahit po ng subscribe button, pati na rin po ang like, comment, and share. Dahil po mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At para lumago pa rin po ang aming channel na ito at makatulong din po sa iba. Salamat, salamat po sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta at mga nanonood. Sana po ay huwag po kayo magsawa magsuporta at manood. Pagpalain pa rin po tayo ng ating Diyos na Maykapal sa araw-araw. At happy farming pa rin po sa inyo sa lahat-lahat. Paalam po.